Hangad ng Sarimanok na mas mapalaganap ang Itik Pinas. Bilang suporta sa proyekto ng BAI-NSPRDC, tumutulong po tayo sa pagtatalaga ng Itik Pinas Multiplier Farms sa iba't ibang rehiyon. Isa po sa ating mga katuwang ay ang Everlast Duck Farm sa North Cotabato. What is impressive and advantageous about Itik Pinas? How does good nutrition play a role in complementing this improved genetics? Let us hear out ang ating Sarimanok Industry Champions for Itik Farming, si Sir Chris and Ma'am Kat, with inputs mula sa ating tinitingala na si Dr. Rene Santiago of BAI NSPRDC.
Kami po ay nagsimula noong 2017 dahil po sa hilig namin kumain ng balot, naengganyo kami sa pag-iitik. Nakita namin yung potential market dito sa North Cotabato, kaya kami naengganyo na mag-itikan.
Dahil nga passion namin yung pagpa-farming, nagkaroon din kaming kilala na isang farmer na may balutan at itikan. So nagtanong kami sa kanya kung paano magsimula. So doon kami na-inspire, nagsimula kami sa negosyong ito. Naging Itik Pinas Multiplier Farm kami dahil pumunta dito si Yunako, yung technician nila, at sinabi nila lahat ng kanilang program at nagustuhan naman namin yon. So it is a blessing for us also na ganun yung partnership na mangyayari. So pinadala nila kami dito ng mga Itik Pinas hatching eggs.
Itik Pinas hatching eggs.
Sa lahat dito sa Mindanao, dalawa lang kami pinili at binigyan ng yung opportunity na yon para maging multiplier dito sa Mindanao.
Marami po ako nalaman na advantages ng pag-aalaga ng pure Itik Pinas breed. Una po sa lahat, sila ay matitibay at hindi basta-bastang tinatamaan ng sakit. Pangalawa, suitable sila at kayang mag-survive sa ating klima. Pangatlo, maagang nangingitlog sa edad na 22 to 23 weeks old. Kaya nagpapasalamat tayo kay Dr. Rene Santiago, ang ating father of Itik Pinas, together with Matt San Agustin of BAI, NSPRDC, and their colleagues for creating and developing Itik Pinas.
Actually, ang Itik Pinas ay nanggaling sa ating lokal na itik at ang itik nga sa Pilipinas ay inaalagaan para sa produkto tulad ng balot at itlog na maalat. Napakaganda rin nga po na ang ating mga farmers ginagamit na ito at sa pakikipagtulungan nga po ng ilang mga private sector tulad nga po ng Yunaco, Sarimanok, na nagiging kaagapay natin sila sa pagpamahagi ng lahi na ito, pagbibigay ng teknolohiya at kaalaman sa ating mga maliliit na mga magsasaka.
Sa araw-araw po, ang una namin ginagawa ay kinokolekta namin ang mga itlog na napoproduce nila. At pagdating ng 6 AM ay pinapakain na namin sila, ay nagbibigay kami ng tubig, supplements upang sila ay maging malusog at malayo sa mga sakit.
Sa naobserbahan namin sa pagpapakain namin sa mga itik, ngayon na gumamit kami ng sarimanok na DLP, nakita namin yung ganado sila sa pagkain. Yung feeds is hindi siya madaling nadudurog, yung buo-buo siya. Nakita namin na mas makatipid ka dahil mauubos nila talaga yung during eating time nila, no. Maka-assure ka ng quality at makikita mo din yon sa kanilang kalusugan, makikita mo sa katawan at sa kanilang mga balahibo, magandang ang nutritions na nabibigay ni DLP.
Our Sarimanok Duck Layer Feeds is especially formulated based on the nutritional requirement of a laying ducks. Ang mga pangunahing sangkap po na ginagamit natin para ma-produce ang ating Sarimanok Duck Layer Feeds ay trigo at soya. So ito po ay kailangan para po maibigay yung tamang energy and protein para po makapag-produce ng maayos na itlog yung ating mga itik. And meron din po tayong vitamins and minerals na siya naman pong tumutulong para doon po sa pagpapalakas ng kanyang resistensya at nang hindi po madaling tamaan ng sakit yung ating mga itik. May balance din po tayong calcium and phosphorus na siya naman pong nagpapaganda sa quality ng egg. Ang pellet quality po ay napaka-importante lalo na sa mga paitloging itik. Kaya naman po sinisiguro natin with our Sarimanok Duck Layer Feeds na ibibigay po natin ito sa pamamagitan po ng tamang kombinasyon at magandang quality ng raw materials. And second po, right manufacturing process.
Sa mga gusto naman pong pumasok sa negosyong pag-iitik, ang maipapayo ko lang po ay magsimula ng tama. Pumili ng tamang breed, gumawa ng maayos na kulungan na may magandang bentilasyon, panatilihin ang kalinisan sa buong farm at higit sa lahat ay pumili ng quality yet affordable na duck layer feeds.
Pwede kayong pumunta kay Everlast Duck Farm para kumuha kayo ng breed na tunay na itik Pinas. Meron din kaming page na Everlast Duck Farm. Pwede niyo i-visit or i-message ninyo para mabigyan po kayo namin ng payo or mga advices para kung anong gagawin. Maraming maraming salamat sa UNAHCO, Sarimanok. Makatulong din kami sa ibang mga tao na gustong magkaroon ng ganitong farm at makatulong tayo sa community.